So ayan, kasama ko si Taysam, Mami, ayan, nangunguna na si Mami at si Sophia. Dito kami sa Ikea. Medyo malamig na pero kaya pa. <laughs> Kaya pa ng balat ko. <laughs> Balat kalabaw si Kuya Fredo ninyo mga kapatid eh. Kaya medyo kaya-kaya pa ng konti. Look at this. Yung mga bata, nag-e-enjoy dito pag nagpunta kami Ikea eh.
Best chair.
So, pwedeng i-try.
Come on, switch, switch.
<laughs> Tuwan-tuwa sila. Taysam sa si Sophia. Ayan.
Now this is a
<laughs>
hello guys. This is a this is a size chair for Sophia. Size chair.
Hmm. Ayan.
His name is Hedwig.
What's that?
His name is Hedwig, and he's from Harry Potter.
Head. <laughs>
He's he's from the main characters. He's the main character's pet, Harry Potter.
So, ayan. Pagpasok dito sa Ikea mga kapatid, talagang nag-e-enjoy yung mga bata. Ako rin nag-e-enjoy. Hindi nyo naman. Pero bibili kami ng lamesa kasi. Lamesa! So, ayan. Si Mami, nagtitingin-tingin syempre. Saka plano rin namin palitan yung sofa namin. We're going to change the sofa. So, titingin na rin kami dito.
Mm, leave me alone.
<laughs> This is the sofa, Mami, oh.
Mommy, look at this chair.
Yan gusto namin sofa ni Baby.
Mm.
Is it nice, Mami? Mami?
Is it nice? Hey, let me try. Guys, let me try.
Ba, ito maganda rin, oh. Mura pa. Ah, sofa bed na. Mukhang itong mabibili namin, ah.
Me and Casey,
We're relaxing. Our family are relaxing.
This is actually kind of relaxing, not gonna lie.
Tulog na eh. Sige na. <laughs>
Ah.
Ah, well, it's good though.
Oh, wow. Should I stop?
It's very comfy.
Oh, someone...
This one? Yan, oh, tignan nyo naman mga decoration dito sa living room. Magkakaroon ka talaga ng idea eh. Kaya kung gusto namin ng bagong decoration, pupunta kami dito. Hmm.
Ayan, pang Christmas decor, di ba, mami? Christmas decor na.
This is what I want to do to our table at Christmas.
Mm.
Like this.
I think we... Bumili kasi kami ng lamesa, mga kapatid. Yung lamesa namin sa bahay. Napakalaki. Kaya naubos niya yung space sa loob ng bahay namin. Kaya hanap kami bago. Yung maliit lang. So, ayan. Ganitong table ang bibili namin, mga kapatid.
It can extend.
Yeah, see? Show it to everyone. Pull it. So, ayan. Kung gusto mo nang may bagong may bisita kayo, pwede kayong extend, di ba?
Yeah, we don't know how to do this bit though.
Oh, you don't know how to put it back then. <laughs>
Hold your fingers.
Oh, di ba?
Oh, it can move by itself.
Ganda, mga kapatid, oh. Pang,
That's a bit much. Like the other one, smaller.
yeah. Grabe yung decoration. Yun. <laughs> Mm. Ayan, kakape kami. Oh, see, we can sit, we can sit down properly.
You want this one then?
Not this one. What are you doing? You're gonna fall down. What are you doing?
Ah!
Mami, binili na yung table. Binili ka agad eh.
Not a lot of people have a physical.
So, ayan. <laughs> Lagas.
Terrible. It's you.
Lagas, pero okay lang.
I like this colour cup.
So, ayan, kakain na muna kami mga bata kasi nagugutom na. Paborito nila dito yung meatballs. Ayan. Come on, let's go. Let's get, get some meatballs.
Yes, sir!
Yes, sirree. So, ayan, oh.
Linda has given me the money. Okay, Shan.
Pangarap ko na lang to, mga kapatid, oh. <laughs> Gaming setup. Dito naman, dito kami bumibili ng bed kasi mura yung prime nila. Ayan. Mura, oh. Diba? <laughs> Foam mattress, tapos yung ano niya. Mm. Kaya dito kami namimili sa IKEA kasi mura.
Hmm, mga design naman sa mga higaan, sa cabinet. Yan, dito rin kami nakabili ng cabinet kasi mura dito mga kapatid. <laughs> Ganda. Ganda dito sa Ikea. Dami kang idea dito na makukuha. Sila dito for kids, oh. Diba? Ganda.
No. She has one from here. I want one from here. Oh, she.
Diba?
Mommy, come here.
Mm.
Little bear.
<laughs> Good night. Are you sleeping?
No.
Yung dalawang magkapatid. What's there?
A monkey.
Wow.
And a panda stuck in there.
Ah.
And a shark.
Oh dear. Come on.
And the, and
Look at that. What's that? Aling maliit.
come here. A big panda.
Ah.
I love him.
I love him. Let's go.
Not yet, Daddy.
We're gonna get mash and meatballs.
Yeah.
Ay, pa umalis. Sobrang nag-enjoy sila eh. Dami pa mga laruan dito for kids. You're too big for that, anak. <laughs> Malaki ka na dyan. Naku, hindi.
Come here, come here, come here.
Hindi ka na kasya, oh. <laughs>
I'm coming.
So, ayan. Ito yung paboritong kainan ng aking mga anak pagdating dito. <laughs> IKEA na meatballs. This way, anak. Ayan, yung restaurant dito. Yes, mommy? What are you having? Meatballs.
A mash.
Meatballs and?
Mash.
Is that your favorite?
No, because you're gonna push it
Yes.
Hmm. <laughs> So, ayan. Order kami ng meatballs.
Meatballs.
Paborito ng mga bata yan. Si Sophia, ayan. Mami, ayan. Oh. Mura lang kasi dito.
What
Kaya, dito na kami maghahaponan.
No.
Ayan, what you get?
Meatballs and mash and beans and, and
Peas and gravy.
<laughs> And you, what you get?
peas and gravy and mash. Mash and mash and meatballs.
And mommy, Fish and chips, ayun, nakatipid kami. Ako naman, salmon wrap lang. Diba? Diet, diet at kape. <laughs> So ayan, tapos na kami kumain mga kapatid. <laughs> So tuloy-tuloy pa rin kami titingin dito sa IKEA. Ayan, busog yung mga bata. We done with the food. The food is nice. <laughs> Ayan. So ayan, dito kami sa may kitchen section. Ayan, mga kawali. Mura dito mga kapatid. Mga plato, baso, ayan, mura. <laughs> Halos lahat dito mabibili mo mga kapatid eh. Sa IKEA eh. Ayan. Do you like IKEA, babe?
Yeah. I love IKEA.
Ayan.
You know you should bring me here.
Ayan. <laughs> Ubos daw ang pera pag nandito eh. Kasama siya. Ayan. Yes! Ducky! Ayan. Oh. Ganda ng design nila eh. Hmm. Ganda na talaga ng pagkaka-arrange dito sa IKEA mga kapatid. Kaya talagang dito kami bumibili kasi mura nga. Saka nakakatuwa mag-shopping, parang sarili mong bahay. Yung bang nasa bahay ka mismo. <laughs> Nakakakuha ka ng idea, mga design para sa inyong bahay. Ay, mga ilaw. <laughs> Enjoy eh. Mm, dark one.
Get down with Daddy.
Bili kami ng carpet para doon sa lamesa.
Grey. I have dark grey.
Hmm. Dito naman, mga picture frame. Ayun, mga ayun, oh, salamin. Salamin, oh, mga salamin. Salamin, salamin ka sa... <laughs> Joke lang. Joke lang po, joke lang. Mga scented candles. Meron din sila dito. Mga artificial na artificial na mga hala. Ayan. Mga artificial plant.
You should get that instead. Or this one, okay?
Oh, gusto ng mami, bamboo.
Mm. Bamboo.
Mm. Bamboo tree. Much?
Not a real one, it's a French curve. Oh.
forty-five pounds, mahal. Oo, oo, oo. Guard! The guard. So, ayan, palabas na kami mga kapatid. Kukuha kami ng trolley kasi
He said the security guard will tell you off.
You don't need that kind of.
Ow, that's my bum.
So, ayan. <laughs> Sumakay yung dalawa. Beep, beep. Ayan, tignan nyo naman, ang sarap buhay. Oh. <laughs> Mami, Merry Christmas. <laughs>
You like
So, ayan, kunin na ni Mami yung binili naming lamesa. Ito yung dalawa pa <laughs> dito. Hmm.
this one? Do I press dismiss?
Hmm.
All right, thank you.
So, yun na yung table namin.
Thank you.
Brown table. Maliit lang siya.
Where you gone? Come on this way.
<laughs> Kasyang-kasya sa sasakyan.
Crazy people.
Taxi. Taxi. Got a door.
Ay. <laughs> Look at this crazy people.
So I said what my dad said.
What you got there, babe?
Table. Bagong lamesa.
He said The table.
And who are these? <laughs>
Kasama.
Huh?
May nabili akong bata. Mga bata. Oh. Napulot.
We're part of the table.
Napulot namin sa Ikea.
Uh,
<laughs>